The next interpellator would be the Honorable BOSITA.
Thank you, Mister Chair. Sa ating lahat, good afternoon po. Mister Chair, during the previous hearing, may report po ang L T F R B. At sinasabi po nila yung present ko previously ay nakaparada lang po during the pandemic. Hindi po ako nakapag-comment dahil yun po ay second-hand information. Nagtiwala lamang po ako sa resources. Sa atin po, Mister Chair, when we present something at may nag-question o parang sinasabing hindi totoo yan, malaking challenge po sa atin yan, not only as member of this committee, but sa House of Representatives na rin, Mister Chair. That's why kahapon po, nag-validate ako para maipakita po yung problema. If I may, Mister Chair, pakita ko lang po yung ilang pictures. Mister Chair, please, Comsec. Mister Chair, yan po yung picture sa Parañaque. At uh, na-validate po natin yan na totoo po ang sabi ng L T F R B, yan po ay pumarada ng pandemic. Ang hindi lamang po sinabi ng L T F R B, until now, andyan pa rin po at nakajunk. At uh, according to uh, personnel of concern na, uh, I do not know kung corporation or uh, kooperatiba, out of thirty-eight, ten na lamang po ang nabiyahe dyan. Sa Parañaque po yan. Next, please. Ah, kagabi po, nag-verify po ako, nag-validate, Mister Chair. At yan po ay hindi nakaparada, talagang uh, nakajunk po yan. Sa Montalban po yan, Mister Chair. At yes, Mister Chair.
Your Honor, pwede po ba pakibanggit nyo kung sino ang supplier o manufacturer?
Ah, Mister Chair, dito po, AutoKid, ang sinasabi po nung kasama ko sa picture na chairman ng kooperatiba. And uh, yan po, nakikita po. So hindi totoo po yung previous feedback ng uh, L T F R B. Next, please. Mister Chair, ito po ay uh, mga tao lamang po doon sa area ang nakausap ko. Yan po ay sa Marikina. At uh, accordingly, twenty-five units po yung naka-junk. Hindi na nag-operate since pandemic time. Kahapon ko lamang po yan na uh, tinarbaho, Mister Chair, just to prove na hindi po tayo nagpe-present dito ng uh, unreliable information. Next, please.
And uh, Mister Chair, ito po yung sa Iloilo at uh, apparently ta- inaamin po ng L T F R B na may problema dyan. Meron lamang po akong gustong itanong, Mister Chair, sa L T F R B. After my presentation, sasabihin pa rin po ba ninyo na yun ay nakaparada lamang during the pandemic time, Mister Chair?
Mister Chair, ibang resource person po ata ang nagsabi na nakaparada sila during the pandemic.
Kaya nga po, Mister Chair, ang maging lesson sa ating lahat, pag may feedback or update, i-validate po natin ang tama. At uh, para hindi po nasasayang ang ating oras dito. To continue, Mister Chair, uh, during the previous uh, hearing, meron pong uh, driver operator na nag-present na according to him, fake yung consolidation na nangyari doon sa Region six as far as he is concerned. Napakita niya po yung original copy ng kanyang prangkisa pero napasama siya sa consolidation. Mister Chair, maaari po bang malaman kung ano na ang ginawa ng L T F R B regarding that issue?
Mister Chair, I apologize. Hindi ko po ata na na-note yung binabanggit nyo ngayon, Mister Chair. Doon sa nakaraang hearing po.
Meron po ba ditong taga Bacolod or Iloilo? Please. Can you identify sino po yung nag-present na sinasabing fake yung uh, consolidation na hawak niya yung original? Uh, Mister Uh, Manibela, can you identify?
Ah, good afternoon, Mister Chair.
Mister Chair.
Good afternoon po sa lahat. Galing po sa Bacolod, kaya Mister Rudy Catedral ang ah, presidente po namin doon. Ah, hindi ko na lamang po na- nadala. Nandito ba?
Ah, si Rudy.
Hindi yung papel.
Ah, yung
Sa, sa Bacolod, ah, Mister Chair, kay Mister Rudy Catedral. Hindi lamang po siya nakapunta ngayon at ah, lack of budget po.
Thank you, Mister Chair. May record po niyan, Mister Chair. So, if I may, Mister Chair, pwede po bang imbestigahan ito ng uh, L T F R B and uh, submit report?
Yes, Mister Chair, hingi na lang po kami ng copy nung binabanggit ni Mister Balbuena.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, maaari po bang malaman sa Land Bank kung totoo na yung Naton Transport Cooperative ay sa kanila umutang ng forty units ng modernized imported vehicles?
Yes po, Mister Chair, Naton.
Mister Chair, may I be recognized? Um, Mister Chair, totoo po yan na uh, isa po sa mga pinahiram ng Land Bank of the Philippines, yung isang kooperatiba na may pangalang Kooperatiba Naton, Multipurpose Cooperative, kung saan sila po ay ah, nakautang um, para pambili ng apatnapung units.
Totoo ba ba, Mister Chair, from Land Bank na itong na kooperatiba Naton ay ah, hindi nakakabayad ng kanilang utang sa Land Bank?
Mister Chair, ah, ang kooperatiba naton po ay kabilang sa anim na kooperatiba na aking ah, binanggit nung nakaraan ah, bilang isa sa mga hindi nakakabayad.
Gaano na po katagal silang hindi nagbabayad, Mister Chair?
Mister Chair, ah, hindi ko po alam, wala po akong record kung kailan sila nagsimulang hindi makabayad. Pero sa kasalukuyan, ah, sila po ang, ang status po ng kanilang loan ay past due pa rin.
So, Mister Chair, kung hindi po masagot ng Land Bank representative, pwede po bang maisubmit ninyo ang report within uh, after three days, Mister Chair?
Gagawin po namin yan, Mister Chair.
Pwede po bang indicate ninyo kung magkano yung total amount and ilang years or months na sila hindi nagbabayad, Mister Chair?
Gagawin po namin yan, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, tama po bang isipin na yung perang ipinauutang ng Land Bank ay pera po ba ng ano yon, pribado, ng taong bayan, ng government?
Ang pinauutang po ng bangko, ah, specific po sa Land Bank, ay mula sa mga depositors. Ito po ang natural na ah, negosyo ng, ba- ng mga bangko kung saan ang mga deposit na nakalap nito ay ah, pinapautang upang mag-generate po ng income.
Doon po sa mga nakita ninyong units na present natin na talagang ah, hopeless na ma-recover pa, ano po, kasi marunong naman tayo pare-pareho sa vehicles, especially sa maintenance issue. Kung nakajunk na po ba na ganyan, ano po ang plano ng Land Bank, Mister Chair?
Mayroon po tayong proseso, Mister Chair, na sinusunod kapag nagkaroon po ng ah, ganitong pagkakataon kung saan hindi nakakabayad ang mga naut- nakautang sa atin. May mga hakbang po tayong ginagawa. Isa po dito ay ang ah, tinatawag nating restructuring ng account kung saan binibigyan natin ng pagkakataon ang ah, ating mga nangu- nanghiram sa atin upang ah, makabawi, kung saan nire-reschedule po natin ang kanilang pagbabayad.
Ipagpalagay ko po na ako yung may utang sa inyo at meron akong ah, twenty or thirty units na hindi ko na magamit. Sa tingin po ba ng Land Bank, applicable pa sa ating transaction yung restructuring?
Ang restructuring po ay ah, pinag-uusapan ng ah, handling account officer o yung ah, empleyado po ng Land Bank na humahawak dun sa account na yon. At ito po ay ah, masusi nilang inaaral at gumagawa po sila ng mga hakbang upang matulungan ng ating ah, kooperatiba. Sa pamamaraan na magiging magaan po sa Land Bank at magiging magaan din po sa kooperatiba.
Ah, Mister Chair, huwag na po nating pagandahin ang kwentuhan dito kasi nakikinig po yung ating mga kababayan. Ang tinatanong po natin sa Land Bank, ano po ang maaari ninyong gawin kung nakajunk na yung mga units? Hindi na nabiyahe. Ano po ang plano ninyo? Hindi na po nakakabayad eh. Ano po ang plano ng Land Bank?
Mister Chair, nagkakaroon po tayo ng remedial action. Ah, kasi bilang po sa remedial action natin, kung walang-wala na po talaga, ay kasama na po rito ang legal action. Action na legal kung saan uh, magkakaroon po tayo ng ah, pagsasampa ng kaso.
Sino po ang inyong kakasuhan, Mister Chair?
Sa pagkakataong ito, ah, kung sino po ang nangutang sa Land Bank. Sa pagkakataon po ng kooperatiba naton, ito po ay ang kooperatiba naton.
Mister Chair, huwag na po natin pahabaan yung kwentuhan dito. Ano po? Sa tingin po ba ninyo, ang dami na kasing units eh. Naitanong ko lamang po ito, Mister Chair, kasi kung depositor ako ng Land Bank at yan po ay hindi ninyo na-address properly at magtutuloy-tuloy, nakakatakot pala. Kasi po, hindi ninyo pwedeng i-recall yung mga units. Wala namang bibili niyan para ibenta ninyo. Kung ipakilo naman ninyo sa junk shop yan, I don't think makaka-recover kayo even ten percent na pinautang ninyo. Mister Chair, nabanggit ko po ito on behalf of depositors na hindi siguro, with all due respect sa Land Bank, hindi naman siguro tama na ganon, pautang tayo ng pautang. Nakitang-kita natin na hindi nakakabayad. Pwede po bang malaman sa D B P kung kayo po ay ah, may kaparehong problema nitong ating pinag-usapan with Land Bank? D B P, Mister Chair?
Uh, Mister Chair, if I may be recognized po. Uh, yes, I confirm po, we have a similar situation with Land Bank po.
Ilan pong kooperatiba or corporations ang hindi nakakabayad sa inyo?
As of uh, December po, we have twenty-eight po.
twenty-eight. Gusto ko yung sagot mo, D B P. Yan ang mga gusto ko, Mister Chair. Diretso sumagot. Huwag nang paikot-ikot. So kung twenty-eight cooperatives or corporation, a total of how many units po yung involved dito?
Ko-compute pa ho ko, Mister Chair, no? So if you could uh, give me some time lang po.
Ah, roughly estimate na lang po kasi yung oras natin mahalaga. Kung twenty-eight cooperatives or corporations, average of more or less ilang units po ang utang nila?
Iba-iba po kasi ito eh. So siguro mga twenty uh, on the average po. But I, that's not exact po, uh, Mister Chair.
So,
So I, I have to be careful in answering. I'm under oath po eh.
yes, yes. So dahil nag-iingat ka, ako na lang mag-calculate.
Okay po.
So kung twenty-eight corporations or cooperatives yan, at the average of twenty units, that is more or less five hundred units. Tama po ba? More or less.
Uh, tama po, five sixty.
Magkano po per unit?
Hindi po sa year na pinurchase, meron pong one point seven, meron pong hanggang two million mahigit po.
two million times five hundred units. Magkano po yon?
one B?
Billion of pesos.
Up.
Hindi po ba nakakatakot kung depositor ninyo ako, D B P?
Ah, hindi naman po because uh, minamanage naman po namin yung risk exposure sa loans po.
So, okay, sabi po ninyo, hindi nakakatakot. Ano po ang plano ninyo doon sa hindi na... Alam nyo, Mister Chair, every time I ask somebody or the D B P, pinagpapalumagay ko na ako driver, ako operator. And ako po, Mister Chair, one hundred percent kumpiyansa tayong lahat mabubuting tao. Meaning, kung kaya kong magbayad, eh, magbabayad ako. Hindi, hindi nakakabayad ako siguro kasi may problema. Ganon ang pananaw ko po dito, Mister Chair. And, uh, ako, kumpiyansa na responsi-, responsable ang mga drivers and operators. Pero hindi sila nakakabayad. And nakita po ninyo sa mga ebidensya natin, ilan pa lang, Mister Chair, ang inikutan ko, ang dami nang naka-junk na units. And, uh, according to them, there are two problems, Mister Chair. Number one, walang drivers. Kasi imagine, Mister Chair, kung ako nga naman, may dating dalawang units o may tatlong jeeps, pumasok ako dito, eh tapos magiging driver na lang ako, so sweldohan, underpay, tapos wala akong ini-expect na maganda, eh ba't pa nga naman ako magmamaneho? Second issue, Mister Chair, is Lack of ah, spare parts para isaayos. So, gusto ko lang malaman, Mister Chair, sa D B P, doon sa mga nakita natin, ganun po ang na-experience ninyo. And ah, hindi man ako ang D B P, wala akong nakikitang chance na makakasingil talaga kayo eh. So ano po ang plano ninyo kung sakaling hindi na makabayad itong mga ito? Eh alam ko naman, with respect sa inyo po, D B P, hindi mo naman po pera yan eh. Pera ng depositors yan eh. So, binabanggit ko po ito kasi sino ba ang depositors natin? Kapwa natin Pilipino. Ang gusto kong i-point out dito, Mister Chair, with respect to Land Bank and D B P, eh dapat po, huwag kayong sunod lang ng sunod. What I mean is, makipag-usap kayo sa L T F R B na paano to? May problema tayo. Pag-usapan natin to. Hindi pwedeng pag nabuo yung kooperatiba or corporation, i-comply yung requirements, pautang na lang kayo ng pautang. Sana, Mister Chair, wag naman ganon. Na parang you do not care eh. Pasensya po. Pero yun po ang nakikita ko na hindi natin dapat payagan. Kasi nagsisimula pa lang tayo, ang dami na po nating basura, Mister Chair. Hmm. So, sana, Mister Chair, ito naman po ay ah, siguro unsolicited advice, friendly advice, D B P and uh, Land Bank. Siguro upuan po ninyo ito. Kasi wala naman akong knowledge sa bank management, pero nakikita kong direksyon po nito, madidisgrasya ang pondo ninyo, kawawa ang depositors. So, Mister Chair,
Are you going to another point, Your Honor?
yes, Mister Chair.
Pwede bang mag-interject?
Yes, Mister Chair.
Land Bank at saka D B P. When you grant the loan, anong collateral? Wala?
If I may, Mister Chair, uh, yung ano po, uh, yung unit po mismo po.
Ha? So, kung hindi makapagbayad halimbawa yung kooperatiba na may-ari ng mga naka-junk na sasakyan, you will run after these uh, junk vehicles?
Uh, yeah, that's part of the action plan po, or the, the course that we have, Mister Chair.
Land Bank, sa inyo pa naman nadideposit yung aking sweldo rito. Lahat kami, halos karamihan dito, ang sweldo namin ay nasa Land Bank. Ay, pakitingnan po ninyo dahil, you know, uh, I was not born yesterday. Alam ko rin naman na yung bangko ay merong kalintikan din kung minsan eh. In my uh, seven, almost seventy-seven years of existence already and being in government for more than forty years.
Yeah.
Mister Chair.
Uh, you, as uh, the Honorable BOSITA stated, eh, tingnan po ninyo ito. So, as far as Land Bank is concerned, anim lang na kooperatiba yung hindi nakakabayad ng amortization.
Ah, tama po yan, tatlo pong korporasyon at tatlong kooperatiba, Mister Chair.
Sa D B P, twenty-eight. Okay. Uh,
Ah, Mister Chair. Mister Chair, in relation din sa Land Bank, kasi aalis ka na sa Land Bank, di ba? May konting tanong lang ako para hindi ko na itatanong mamaya.
Hindi ko tatantanan yan eh, pero okay sir, Mister Chair.
Hindi. Ako naman tatapusin ko na yung sa Land Bank. Ah, well, ah, basically nabanggit na, no, no investment, no collateral, no ownership, yung ah, corporation, but ah, we allow them to, ano, for that loan package. So, I I still remember the last time that um, Congressman Joey Salceda also mentioned about the uh, uh, the minutes of what transpired doon sa approval. I think that was twenty seventeen or twenty sixteen eh, when this was approved eh. So have you submitted the uh, minutes of the uh, uh, discussion about how it came out, no? Bakit inaprubahan to ng uh, ng board na ganito yung klase ng loan package that alam naman natin na magiging detrimental doon sa sa ating uh, sa ating banking institution and at the same time doon sa mga depositor? So, uh, can you kindly tell us kung nakapag-submit kayo ng mga minutes?
Ah, Mister Chair, ang Land Bank of the Philippines po ay tumalima sa kautusan. Ah, nagbigay po tayo ng um, board resolution kung saan nagpapatunay na ito po ay uh, inaprubahan.
Hindi, yung minutes ang tinatanong natin, Land Bank. Minutes. Ang minutes yung pinag-usapan doon sa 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 board kung ano yung nag-transpire. Kasi alam mo, we have to dig deeper on the ano ah, on that issue ah. Kasi nakakaduda naman kasi na walang collateral kundi yung mga <laughs> sasakyan na yon. Tapos wear out na, tapos kukunin nyo. O di lugin-lugi na. Like for example, yung isa na imbitahan natin, mamaya paki- pakinggan nyo. Tatlong taon na sila. Tapos ngayon, in the, they are in the brink of collapse. So they will not be able to pay. Additional na naman yon na hindi makakabayad sa inyo. So, kung pag titignan natin yung six mo na cooperative at corporation, and at the same time, twenty-eight sa D B P, so totality niyan, kung meron tayong kooperatiba na umaabot ng uh, uh, two hundred sixty-four, that is eleven percent of the totality of the cooperatives that is failing on their payments. And having a uh, percentage as high, as high as that, as that, nakaka-worry na yan. Ha? Dapat nga, dalawang kooperatiba pa lang hindi nagbabayad, mag-worry ka na eh. Ah, di ba? Lalo na wala silang collateral, wala silang investment, wala silang ownership, wala wala kayong ah, pinangahawakan na garantiya. Di ba? Na makakabayad sila. Di ba? Di ba, Land Bank? Kaya sinabi mo na ano, di ba? Nung last hearing eh malamang malugi. Tama? Nadinig ko sinabi mo eh.
Ah, sinabi po natin na totoo po na mataas ang risk at may pagkakataon na posible.
Okay, salamat po, Mister Chair.
Honorable BOSITA, you still have the floor.
Yes, Mister Chair, thank you.
Land Bank, masasagot na po ba ninyo yung total amount ng utang sa inyo na hindi nababayaran?
Mister Chair, ah, ang total past due po ah, sa amin ay two hundred seventeen million na binubuo po ng ah, anim na borrowers. Tatlo dito ay korporasyon na tatlo ang kooperatiba.
Thank you. D B P? Alam na po ba ninyo kung magkano yung total amount?
Yeah, uh, Mister Chair, it's one point three nine billion.
one point
thirty-nine billion.
three nine billion. Dahil nga walang route rationalization pa, eh parang sa simpleng salita po, recommend lang ng recommend, no? At ah, hindi ko na nga ma-discuss kasi ang dami nito eh. Pero ang gusto ko lang i-point out dito, Mister Chair, is sa D B P and Land Bank, galingan po ninyo kasi ang dami ng problema. And ah, hindi ko naman sinasabing higpitan nyo ang L T F R B, pero may mga nakikita po tayo, Mister Chair, na problema sa side ng L T F R B. Hindi na nasusunod yung dapat masunod.
So, yun na nga ang tanong ko eh. So, kung merong eleven percent na uh, nararamdaman tayo na failure out of all the cooperative and corporations, no? Kasi yung thirty-six, thirty-four na yan na cooperative at korporasyon na hindi na makabayad, I'm pretty sure maradag, madadagdagan pa to. Alam ba ng presidente to? Have you, the D O T R, sinabi ba natin sa presidente na merong thirty-four cooperatives na ang hindi nakakabayad? And I, I think it's going to, to, to grow. Usec, uh, Lantok, sinabi ba ito ni Secretary sa presidente na marami ng mga kooperatiba ang hindi nagbabayad? Kasi, uh, ha? Sige, Usec. Ay, uh, sige, uh, sige, sir.
May I? Mister Chair, I don't think that uh, it was uh, discussed with the President, uh, but it was uh, during the December uh, meeting. But the succeeding months po, I don't know if the Secretary was able to discuss this with the President.
Okay. So sa, sa Land Bank sa D B P, were, were you able to talk to talk to the Secretary of uh, Finance being the chairman of the board?
Thank you.
Sinabi niyo ba na ito na yung uh, ito yung uh, kaso natin, hindi na sila nakakabayad? Binanggit ba natin Land Bank, D B P?
Sa Land Bank po, Mister Chair, ang amin pong Pangulo ay ah, palagi naman naming binibigyan ng update tungkol sa status ng ating programa.
Sige. Uh, for the meantime, Mister Chair, I think yun lang muna. Ano, mamaya na lang po muli. At, uh, oo, eh, kasi nga hindi ko oras.
Oo, kasi hindi mo naman oras pa eh.
So at the same time, baka <laughs>
Uh, you kindly wrap up, uh, Your Honor.
Yes, Mister Chair. Uh, Mister Chair, for L T F R B, do you think makakaapekto sa Public Utility Vehicle Modernization Program yung mga ganitong kooperatiba na hindi nakakabayad sa Land Bank and D B P?
Yes, Mister Chair.
If I may uh, respectfully request, pwede po bang mag-submit ang uh, Land Bank and D B P ng list of cooperatives by region with number of modernized vehicles purchased, amount, status po ng kanilang mga utang, paki-include po yung date. Number two, list of corporations by region, yung number of uh, modernized vehicles na binili nila, amount, status ng kanilang loans. And sa L T F R B, Mister Chair, pwede po ba silang mag-submit ng number of public utility vehicles prior to implementation of P U V M P by region? Number two, number of consolidated franchises by region, list of transport cooperatives by region, and list of transport corporations by region. Yun lamang po, Mister Chair. And thank you.
Yes, Mister Chair.